Balat tayo ng ano, balat tayo ng mangga, mga idol.
Ay, ibabalat aga siya. Ano yan? Ulamin? Ano yan ah?
Mm.
Taho!
Ulamin natin to.
Hindi, ano naman to? Ano ba yan? Lahat na lang yung Kevin ang kapasawayan ah.
Lagyan natin ng bawang. Ayan, bawang, sibuyas, kamatis. Ito kamatis. Hindi kit ano, kit ng kamatis ko ano. Kalimutan kong hugasan. Hugasan ko muna. Ayan. Ito, hinugasan na natin. Ito tayong tasa. Ito tasa. Gaganyan natin, oh. Yan. Para tapos igaganyan.
Kevin, ang kulit mo.
Para maliit.
Ano ba? Paano tayo maka, ano dito?
Ano? Yan, oh. Hmm. Para ulam. Ulam na ito mamayang tanghali. Hmm.
Ano mo?
Uulamin.
Lagain?
Hindi. Lalagyan ng kamatis.
Oh, sarap yan.
Tuyo lang. Walang ulam eh.
Ngi.
Wala na. Wala nang ulam. Wala nang pira.
Wala na rin dilata.
Wala na rin dilata.
Ayun, may patis. Diaper na lang ni Bibi natira, oh.
Diaper na lang.
Kaso lang, dami pa diaper si Bibi, eh. Kaya sunod na lang yung mabili.
<clears throat> Ayan. Tama natin buto.
Buwanan ako nagbibili sa Shopee.
Ayan, oh. Mura ba Shopee?
Mm. Ang fifty pesos, two hundred forty-eight.
Bah, mura nga.
fifty pesos na yun. Ano na yun ni, ni Gracia? Isang buwan?
Pang isang buwan ah. Mahigit pa.
Mahigit. Si Kevin lang naman eh. Sabi ko kay Kevin lang bilihin niya eh.
Sino bumili? J R.
Hindi, sabi ko kay Ate Salve, kay, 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 kay Kevin lang bilihin niya, hindi na kay Bibi.
Oo.
Kasi tuwing gabi lang naman to diaper si Kevin eh.
Kevin, Kevin, nagda-diaper pa.
Ma, kaya nandanan ko, then orange na na.
Mm.
Nandun nang
Sinayang niyo ulam. Kung binigay niyo sa akin, di inulam ko.
Yun nga eh. Hindi, wala yung lasa kuya.
Ha?
Kay, kay, kay nanay yun.
andyan daddy, tapos andyan ako, tapos pupunta doon.
Wala yung magic, wala yung ano. <laughs>
Saan ganon ko?
Ay, hindi ko alam.
Okay lang yun eh.
Yan, oh, yan. Hmm.
Meron. Meron. Amin mo kasi para maano na ako na.
Ano? Ulam na yan. Ulam na mo yung hapon yan. May tanghali. Ayan, sibuyas, oh. Hmm.
Ay na, makita yan pa ako yung iyak yan.
Malibalang. Diba? Ito ang ulam ko ngayon.
Itayo mo na yan.
Hmm.
Paano yan? Siya hindi kay Titi, padidiin mo muna. Kaya nga, padidiin mo kaya muna.
Ito ang ulam ngayon.
Kunti lang kaya
Ito ang ulam ko. Ulam namin.
Tingnan mo yung puyo, oh, lubog na, oh.
Ulam bagoong. Suka lang. Hmm.
Para dire-diretso tulog niyan.
Hmm. Talas ang kutsilyo ko. Kasi walang ulam eh. Walang kuryente. Naputulan kami ng kuryente. Yan, sili. Hmm. Natin natin ang sili. Hmm. Teka, ito yung tubig ko. Puno na yung tubig ko eh. Ito, oh. Lagay natin natin. Hmm. Hmm. Talagang tadtaran ang kailangan. Natin tadtaran. Hmm. Sili. Sarap to. Sarap tong ulam. Ano, sili. Hmm. Tapos bawang. Lagyan natin ng balat. Hmm. Tatanggalan natin ang balat ngayon. Yan, oh. Huwag natin pukpukin baka bumagsak yung cellphone. Oh. Ito na. Hmm. Yan, oh. Hmm. Yan, oh. Yan. Hmm. Ayan. Hmm.
Ayos na. Uh-huh. Shout out sa inyong lahat. Yan. Mm, yun, kamatis oh. Mm. Kamatis. Ba? Tuna. Ayos na yan. O, ulam mo. Yan. Oh, ha? Mm, ganda. Na ang kamatis oh. Mm. Mm, ha? Mm. Ayos na yan. Ulam na yan. Po, maraming pong salamat sa inyong lahat.